Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio. Ngayong Huwebes, ika-13 ng Pebrero, Scorpio, ang enerhiya ng araw na ito ay humihikayat sa iyo na maglakad sa isang landas ng kapayapaan at katahimikan, malayo sa galit at sigawan. Ito ay isang panahon kung saan maaari mong yakapin ang iyong misteryosong aura at gamitin ito upang mas mapalakas ang iyong mga iniisip at damdamin. Sa bawat galaw at desisyon na gagawin mo, ang iyong natural na karisma ay magbibigay ng liwanag at ganda sa iyong paligid, na magsisilbing isang magnet na humihila sa mga tao patungo sa iyo. Ang iyong kalaliman ay patuloy na nagiging sanhi ng pagkagusto at pagkama-curious ng iba, kaya't ang pag-aalaga at pagpapalago sa iyong enerhiya ay magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon at mas mataas na antas ng pag-unawa sa iyong sarili at sa ibang tao. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang pagiging introspective at mapanuri. Gayunpaman, sa araw na ito, hinihikayat kang huminto saglit at tingnan ang mga bagay na hindi palaging nakikita ng mata, ang kalinawan ng iyong isipan, ang kasiyahan sa iyong kaluluwa, at ang balanse sa iyong emosyon. Ang kapayapaan ay hindi lamang isang pisikal na kondisyon, ito ay isang estado ng isipan na dapat mong alagaan. Sa iyong natural na pagiging misteryoso, maaari mong maramdaman na mayroong mga aspeto ng iyong sarili na hindi pa ganap na naipapahayag, ngunit ngayon ay pagkakataon na buksan ang iyong isipan at hayaan ang iyong panloob na enerhiya na magningning. Pagninilay at pagtanggap sa mga pagbabago. Ngayong araw, ang pagninilay at pagmumuni-muni ay magiging malaking bahagi ng iyong proseso ng paglago. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Virgo, ang mga praktikal na bagay ay magbibigay ng direksyon sa iyong araw. Ito ay isang magandang panahon upang makinig sa iyong sarili at alamin kung ano ang mga bagay na makakapagbigay ng kasiyahan at kaligayahan sa iyo. Ano ang mga hilig mo?
Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo nang hindi mo iniisip ang opinyon ng iba? Ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay ay makakatulong upang maramdaman mong kumpleto at masaya sa iyong kalagayan. Kabilang sa mga bagay na maaaring magbigay sa iyo ng kasiyahan ay ang pagpapalago ng mga kasanayan o hobby na matagal mo nang nais gawin. Maaari itong magtulungan upang mapabuti ang iyong pangkalahatang estado ng kaisipan. Kung gusto mong matuto ng isang bagong kasanayan, o kung may mga bagay kang nais ituloy na hindi mo pa nasisimulan, ito na ang tamang pagkakataon. Ang mga simpleng gawain na nagbibigay kagalakan, tulad ng pagbabasa, pagsusulat, o paggawa ng mga crafts, ay makakatulong na mapanatag ang iyong isipan at mapalakas ang iyong enerhiya. Huwag kalimutan na ang koneksyon sa kalikasan ay maaaring magdulot ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang paglabas at pagsasanay ng mga simpleng gawain sa kalikasan, gaya ng paghinga ng sariwang hangin o simpleng paglakad sa parke, ay magbibigay daan upang mapunan ang iyong isipan ng bagong enerhiya at inspirasyon. Ang iyong pagninilay ay magpapalakas sa iyo upang makapagpatahimik, at sa ganitong paraan, matutulungan ka nitong makuha ang iyong pinakamataas na potensyal. Ang iyong kalooban ay mas magiging magaan, at ikaw ay magiging handa na mas yakapin ang mga bagong oportunidad na darating. Glamour, ang lakas ng iyong estilo at enerhiya. Isa pang aspeto ng araw na ito ay ang pagpapahayag ng iyong sarili sa pamamagitan ng iyong natatanging estilo at enerhiya. Ang glamour ay hindi lamang isang panlabas na anyo, kundi pati na rin sa kung paano ka magbigay ng enerhiya sa iyong paligid. Ang iyong hitsura at paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili ay may malaking epekto sa iyong kapaligiran at sa iyong interaksyon sa ibang tao. Ang pagiging komportable at tiwala sa iyong sarili ay nagpapakita ng iyong tunay na halaga. Sa araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na magpahayag ng iyong estilo sa paraan na pinaparamdam nito ang iyong lakas at kagandahan. Subukan mong baguhin ang iyong hitsura o magdagdag ng mga aksesorya na nagpapakita ng iyong natatanging personalidad. Maaaring ito ay magbibigay sa iyo ng dagdag na tiwala sa sarili at magdadala ng bagong sigla sa iyong araw. Ang glamour, sa ganitong paraan, ay nagiging isang pahayag ng iyong kahalagahan at iyong mga intensyon sa buhay. Sa pamamagitan ng pagiging maligaya sa iyong sariling katawan at estilo, ikaw ay magdadala ng positibong epekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iba. Ang iyong tiwala ay magpapasik ng kagalakan at inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Ipagmalaki mo ang iyong uniqueness dahil ito ay isang kayamanang hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay.
Maswerteng kulay, numero at gawain. Ngayong araw, ang maswerteng kulay na magdadala ng magandang enerhiya sa iyo ay itim at pula. Ang itim ay nagsisimbolo ng lakas, misteryo, at proteksyon, samantalang ang pula ay isang kulay ng pasyon, enerhiya, at aksyon. Ang mga kulay na ito ay magdadala sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong mga adhikain at makamit ang tagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang iyong maswerteng numero sa araw na ito ay 1, 4, at 7. Ang numero 1 ay nagpapakita ng pagsisimula ng bagong paglalakbay, samantalang ang 4 ay nagdadala ng stability at seguridad. Ang 7 ay isang espiritual na numero na nag-aanyaya ng kalinawan at bagong pananaw. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong araw upang magtagumpay at makamtan ang iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain na inirerekomenda para sa iyo ngayong araw ay maglaan ng oras upang mag-isa at magnilay, maglaan ng panahon sa mga aktibidad na nagpapalakas sa iyong espiritu. Maaari kang magmedita, magjournal, o magpraktis ng yoga upang mapanatili ang iyong inner peace. Gayun din, ang pagtulong sa iba o paggawa ng mabuti para sa iyong komunidad ay magdudulot ng positibong enerhiya na magpapabalik sa iyo ng mga biyaya. Payo at pangwakas na mensahe. Scorpio, ngayong araw ay isang paalala na ang mga pagbabago ay hindi laging madali, ngunit ito ay isang kinakailangang hakbang para sa personal na pag-unlad. Huwag matakot na baguhin ang mga bagay sa iyong buhay na hindi na naglilingkod sa iyong pinakamataas na layunin. Gamitin ang iyong misteryosong enerhiya upang magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay, at huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman sa mga taong makikinig. Patuloy na magpakita ng lakas at tapang sa harap ng hamon. Alalahanin na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas magandang bukas. Ang iyong kahinaan ay maaaring maging lakas, at ang iyong mga takot ay magiging gabay sa iyong pag-unlad. Itaguyod ang iyong mga pangarap at yakapin ang iyong pagkatao ng walang takot. Sa pagtatapos ng araw, tanungin ang iyong sarili kung paano ka makapagbibigay ng halaga at inspirasyon sa iba. Bilang isang Scorpio, ikaw ay may kakayahang baguhin ang buhay ng ibang tao sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at salita. Huwag sayangin ang pagkakataon na ipamalas ang iyong tunay na lakas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.